Kuya mo kate, nandito nga po tayo ngayon ng Kuya Mong Vlogs. Ako po si Kuya Mong Josh Josh at kasama ko si Kuya Mong Yayan. Kumakain po siya ng mais kong dilaw. Pakita mo yung mais kong dilaw natin dyan.
Hmm. Dilaw. Kaya mais, mais kung dilaw.
Oo. So, ngayon, ang sunod naman po namin i-vlog ngayon ay kung paano magluto ng pongcake. Ay, pongcake. Pang pancake si Ate Christine Joy Herrero.
Pancake. Si Ate Mo Christine ng pun cake.
Kaya,
Ayan po.
pakita natin.
Ako magbabalik.
Yan, cake. Ayan. Ay, cake.
So, ayan mga kuya mo ka ate.
Gagawin.
Inilagay na yung kawali sa ah, kawali sa lutuan.
Anong kawali saan?
Hindi ko mag-ihit dahil may anghit.
So, yan po. Si ate mo Christine Joy Herrero. Si Kuya mong Carlo.
Oops.
Ah!
Say hi naman po tayo dyan, ah.
Mm, Christine Joy.
Say hi. Hi!
Hindi, okay na yan, okay na yan.
Christine, hi ka naman dyan sa video natin.
Ayun nyo.
Kaya ko kayo.
Inilagay na ho yung kawali sa pancake.
Ilalagay na po yung kawali sa lutuan.
Ayan ho. Ayan po, ginagamit po namin lutuan ay ang heating katol. Kita nyo, ayan o. Ayan po, heating katol ho yun.
Electric ka.
Heating katol.
Electric stove!
Kung makikita nyo po.
Pakita mo yung heating katol natin dyan.
Ayan po, ayan po, ayan po.
Yayan, wag! Mamaya, antayin pa yun!
Mamaya, bakit?
Papakita po natin ng heating katol natin.
Ayan ho.
Ang ginagamit natin sa pagluluto, ang heating katol.
Wala, sunog na.
So, yun, sunog na daw.
Sunog na po. Sunog na yung nagluluto.
Sakto lang.
Yan.
Yun!
Nakuha mo.
Naputok-putok pa ho. Ayan ho.
Pakita mo yung heating katol, yan po.
Ayan ho, heating, ayan ho, heating katol yan ho.
Patay ho dyan lahat ng lamok. Si Kemong Harvey. At si ate mong Rachel.
Yung malapad na kawali.
Ate mong Rachel, hi ka man dyan.
Ay, siya ba yun?
Ano, Michelle pala. Sorry, sorry, sorry. Ate mong Michelle.
Patay tayo dyan.
At tumawa po na tumawa si Kuya Mong Bong. Yan po si Kuya Mong Bong.
Isang tagay mula sa Tagumpay.
Yun.
Ay, Kuya Mumbong.
So, balik po tayo dito sa nagluluto ng pongcake.
Sino ko yan?
Si Ate mo Christine.
Lalagyan natin.
Ayan po. Titikman daw ho kung anong lasa.
Hindi, walang nakalagay na ano.
Hindi ba talaga ng sukal?
Tikman nyo nga kung anong lasa.
Di, lagyan ng asukal yan.
Hindi nga nilalagyan kasi
Nagkakagulo na po sa tikiman.
Ayun ho.
Tikman nyo, kuya.
Ako na titik, ako na titikim.
Okay lang.
Yan, oh, si yan.
Ayan po. Si Kuya mo yan, titikim.
Ako po, tiga-tikim.
<laughs> Pakita mo yung pancake.
Ayun ho, ayun ho. Pungcake yan, pungcake.
Pongcake. Titikman natin ang pongcake.
Lagyan mo ng ano, ng ano. Hoy, tinikman na.
Ang lasa.
Yan, wala po. Wala po ho yung ano.
Wala kaya mag-vlog yan ha.
Lasa.
Ano kang vlog yan?
Lasang ano ho.
Ano yan? Bulag o vlog?
Ang lasa.
Hindi masabi.
Lasang pancake.
Ano nga? Ang lasa, gaya.
May lasa.
May lasa.
Ang lasa?
So, sobra sa asin.
Pancake.
Ano nga? Pero
Hindi, ayos lang, ayos lang.
Sobra sa asin.
Di ba tamis?
Hindi, tama lang.
Di ba ba
Hindi, may, ano- may, may ano pa naman, oh. May condense.
Hindi, tama na yun.
Yun na lang zero.
Alam nyo, ang pangit na ng sobrang tamis, nagsasawa.
Oo nga.
Ang sabi, tikman, hindi papakin na.
Dinudurog-durog. Kita nyo, ano?
Ayun, tinikpan po ulit.
Ano lasa?
Masarap.
Kita ka sa camera.
Ang itim ko talaga.
Tinikpan ulit. Oh.
Sabi mo, abak na lang.
Waiting na po yung ating mga taga-tikim.
Ayos ah.
Ang dami naman.
Yan po yung mga taga-tikim natin, si Ate Mong Michelle at si Kuya Bongbong.
Nanay, tingin.
Sila po maghusga kung gaano kasarap ba yung pancake.
Sa sobrang sarap, nakalimutan ko ang apelyido ko.
Yun. Hindi pa niya natitikman yun, pero nakalimutan niya agad kapelyado niya. Dito po ulit tayo sa nagluluto ng ating pancake. So yun, tinikman ni Kuya mo Carlo.
Yan, yan. Para makita ng ayos.
Hoy, ano? Bigyan mo ng konting ano.
So, papa, papatingin po
Mantika.
Masarap.
Sige, lagyan mo lang.
natin sa mga hurado, sa mga taga-tikim, kung papatikim po tayo, papatikim po tayo ngayon ng luto.
Konti lang, konti. Yung konting-konti lang patak. Yan. Nasaan na yung...
Uy! Huwag mong dalhin!
Yung lagay pala. So yan mga kuya mo ate. Papatikman po natin kay Kuya Bongbong ang malabo.
Dapat, inano mo na, in-slice mo na.
Ang dilim.
Pag to hindi masarap, sasaksakin ko kayo.
Yun, kalami dami lalagyan.
Iyo, may pailaw pa.
May gatas dito kaya, Bong.
Gatas.
Nako, nakalimutan niya pati bahay nila.
Sorry.
Edit, edit, kulang sa gatas. Tamis.
Edit, edit na eh.
Lapit-lapit mo yung camera sa ating ano.
Kulang.
Anong mal...
Kulang sa...
Ay!
Ay, kamote.
Ang masasabi ko lang, eh...
Excuse me.
Ano kulang, Kuya Bong?
Ano rin, pwede na rin.
Pwede na rin.
Saka,
Pwede na rin ba pagtiyagaan?
ano, kulang sa...
Tamis.
Kulang sa feelings.
Kulang sa feelings. Feelings, Plino. Kay Kuya Mong Carlo.
Feelings sa, ah, feelings sa Car- kay Kuya Carlo.
So yan, balik na po ulit tayo sa ating mga cooking master.
Hoy, kulang ng gatas.
So yun mga kuya mo ate, kulang po ng gatas
ano, gatas.
Sabagay, kung nilagyan niya ng asukal eh.
sa malapot.
Yun, medyo nakakatal pa po.
Nilagyan po ulit. Mukhang kinakabahan po ang ating tagaluto kung papasababas sa panglasa ng ating mga tagatikim.
Wala naman kasing nakalagay.
Yun, tinikpan ho ulit ni Kuya Mong Yayan.
Yan, dito.
May gatas, may gatas kayo. Pwede, pwede.
Yes, Kuya Bongbong. Tinikman ulit ng may gatas.
Bong, ang dami mo eh. Titikman ko pa eh. Ang bilis na kami ni Kuya mo, Bong.
Ay, ikaw, lagyan mo na yun, oh. Huwag na mahiya.
Bong, haya. Ari ho, muntik na masunog. Kita niyo ho.
Yung hindi na
Kitang-kita natin, muntik na siyang masunog.
Muntik na siya masunog.
Ay naman, di na naluto.
Yun naman ay hindi na naluto.
Ay, nalaglag na yung putang na.
Ba, ang tamis.
Ano? Lasa.
Masarap.
Masarap.
Muli ate Tin, bumawas-bawas ka na.
Nadala sa gatas.
Yan na.
Kulang eh, hindi ko malalasahan. Hindi ko malasahan. Isa pa akong try.
Ayos na.
Sa pa daw, try.
Hindi ko malasahan eh.
Baka yung maubos sa katitikim nila yan.
Eh, talaga akong walang lasa sa pangalawang tikim. Pangapangatlo, may lasa.
Paano kain?
Ay, ikaw na magano yan.
Nahihiya ako si Kuya mo.
Tanong kung kayo kayo magpapatugtog.
Ako ang magpapatugtog. Ano talaga?
Kaya patugtog ka yung ano mo, sinauna.
Ayun ho.
Ah,
Kapal yung isang.
May lasa na ho ng pangatlong tikim.
Lagyan natin yung ating editor.
yung brother Louie Louie, tayo sasayaw.
Ang sarap na ho.
Ayan.
Ang sarap ho yung pangatlong tikim.
Ano mo yung brother Louie Louie, tayo sasayaw.
Brother Louie Louie daw po. Ayan ho. Ito nyo ho, sa ating likuran, may nagluto ng pancake. Ay, may natikim na ho. Ayun ho. Yun. Ito nyo ho. Nilagyan ho ng gatas. Gatas na malapot.
Naka-off yung camera mo.
Yan, ayusin mo, yung
Ha? Kita nyo naman po. Ngayon na po, uminit na po ulit ang ating heating katol. Yung kita ko.
Pagpasensya niyo na ang camera.
Pagpasensya nyo na ho ang camera at hindi pa ho kami nakakabili ng camera. Siguro, after lockdown, yung sino pa naman gustong mag-sponsor, eh mag-sponsor na kayo ng camera.
Nasaan yung lagayan?
Nananawagan kami, nananawagan ho kami sa may libre kayong pancake.
Dapat pa ganyan ang ginawa.
Ano, si Kuya Humberto.
Yung harina na.
Patikim nga ng pancake nyo.
Oo, oh, mahal kasi yung ganyan.
Wala na natira, gatas na lang natira, gatas.
Titikman ko ho ang pancake ng niluto ng aking girlfriend. Nakikita nyo ho yung girlfriend kong yan. Proud na proud ho ako dyan. Masarap po magluto yan. Masarap pa ho magmahal yan.
Ah, sweet!
Kaya maghanap na ho kayo ng ganyang babae sa buhay nyo.
Wow!
Ayun, diba? Ano naman
Ah.
Napakasarap. Parang ako, pag nagmahal.
At ngayon, napanood nyo na po ang aming video.
Parang umiinit yung hawak.
Kaya, muli tatapusin na namin ang video na ito.
Pag mainit pa yung ano, hindi na ilaw.
At para kayo ay masiyahan ulit, at huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pindutin na notification bell para sa susunod na video. Ayun lang.
Muli, kami nga po pala ang Kuya Mong Vlogs, si Kuya Mong Yayan, at si Kuya Mong
Pasok! Muli.
Kuya Humberto.
Josh Josh, si Kuya Mong Berto.
Si Miss Everything.
At ipapakilala po namin yung mga nakasama, nakasama namin dito sa pagluluto ng pongcake. So, ito po si Kuya Mong Harvey. Kuya Harvey, dito ka. At ang ating pong magaling na magluluto sa Ate Christine Joy Herrero.
Puro katara. Baka kumain mata.
Hello everything!
Kasama natin si Kuya Mong Carlo.
Oops! Kuya Carlo!
Oops, Kuya Mong Carlo.
So,
Oops, Kuya Mong Carlo.
Oops, Kuya Carlo.
Oh.
Ang napakagaling sumaya.
yan, maraming maraming salamat po sa lahat.
Umay nga, may ma-discover ako.
At sa mga sumusuporta sa mga video namin, maraming maraming salamat.
Si Yayan kasi. Kung asa rin waba.
Sana mapas- mapasaya namin kayo sa kunting video to. Sa at hintay.
Pabalik ka.
Pare,
Saan ba, Mac?
Maghintay lang po kayo at makakalaya din nila sa quarantine na ito.
Joshua, uwi ka na sa balay. Curfew na, curfew.
So yan mga kuya Mukate. Keep safe and God bless.
God bless.
God bless.
Bisaya ka doon.
God bless. Keep safe. Yan, so yan mga kuya Mukate. Bye-bye.
Exit na exit.